Hey guys, welcome back to our channel. Ayan. Meron ako nga bagong <clears throat> bili ng mga bromeliad. Ayan, oh. Diba ang ganda? Ito 450 bili ko dyan. Tapos ito mura lang, 150. Tapos ito 230. Ayan, diba ang ganda ng flower niya. At tapos ito rubra. Rubra daw kung tawagin. Ayan, ang daldal ng aking misis. So yan guys, ang aking mga bagong bili na halaman, ang mga bromeliad. So ito meron akong aglonema. Yan. Ang ganda nito ang aglonema na to. Kung gusto niyo ng pang-indoor na aglonema, ay ito talaga ang bilhin yung aglonema. Hindi yan na kahit di mo ilabas ng bahay. Ang tagal na dito yan sa loob ng bahay pero hindi siya nalalanta. Lalo siyang gumaganda. Yan. Ganda ng flower ni bromeliad ko. Actually, pansamantala dito muna siya sa aking terrace. Pero dadalhin ko yan sa aking bukid. Sa aking garden dun sa bukid. At pangla-landscape ko yan. Maganda siyang pang-landscape, guys. Ang bromeliad. Ayan. Low maintenance siya. Kahit di mo siya diligin araw-araw. Yan. Basta shaded area lang siya. Hindi siya pwedeng pang full sun. Kaya maganda siyang pang landscape sa mga lilim-lilim ng inyong garden. So yun lamang guys ang ating mga vlog for today. Ang ating mga collection ng bromeliad. Ayan. Yan ang ating bagong collection. Thanks for watching.